Hi, mga idol! Hi guys! Magandang araw ulit sa inyong lahat. Mayroon lang akong i-share sa inyo. Condolence sa aking kuya sa yung asawa niya is pumanaw noong itong July 13, hindi pa nilibing. Bukas pa ilibing. Lynn, rest in peace. Kasama mo na si God. Makikita na kayo ni Papa doon sa heaven. Lahat ng mga kamag-anak natin, makikita na kayo. At nakakalungkot man, pero dyan lang talaga tayo hanggang lahat ng tao is may hangganan. Kung saan tayo galing, doon din tayo uuwi, di ba? Bisita lang tayo sa mundo, mga idol. So, nalungkot ako sa pagkamatay ng aking sister-in-law. Ngayon lang ako nagsalita, pero video lang ang gagawin ko. So, rest in peace sa aking sister-in-law, Arlene. Arlene, ako, nagawa ako ng video kasi isi-share ko lang yung magandang moment at moment namin noon, yung memories namin. Yung hipag ko na yan is okay siya. Lahat naman tayo may ugali na minsan maldita, pero siya, mga idol, okay siya sa akin nung dalagita pa ako, nung nagkakilala yan sila. In short ko lang ha, nagkakilala sila yung manong, yung kapatid ko, yung panganay namin is 1991. Ang edad niya is 20, at, oh, 20 si Toto. So, nagkakilala sila doon sa Jinsan, doon sa palengke. Tindera si Arlene ng gulay. Si Toto naman ay nagtrabaho sa kutunan that time. Ako naman ay first year high school nung time na yon. So, mga idol, isi-share ko lang sa inyo yung love story nila. Napakaganda ng love story nila. Sila yung mag-asawa na perfect ang kanilang relasyon. Lumayo man ako sa amin, pero wala akong narinig, mga idol, na silang dalawa nagsusuntukan, nagmumura, naghahabulan, nagbatuhan ng kaldero, nagsisihan. Wala akong narinig, mga idol. Kuan jud na sila, perfect lover jud na sila, mga idol. Sabihin ko sa mga hindi nakaalam, ang ganda ng relasyon nila, idol. Sa loob ng 30 years nilang mag-asawa, simula nagkarelasyon sila, mga idol, hindi talaga yan sila nag-away. Kung magalit yung babae, sasabihin na, mo yun na ako magulang, anong kailangan man jud masuko? Og istoryahon dayon na. O, magaling ang akong igsuon magdala og relasyon. Buotan jud si Toto. Dili ako maka-proud jud ko, mga idol. 33, mga idol, silang nag-married, pero wa jud sila nag-away. Wala gyud na sila nag-away hantod karon. Namatay na lang si Arlene. Wala gyud ko kadungog nga si Toto ug si Arlene perting away nila tungod kay way kwarta. Sa ilang kaminyoon, mga idol, no. Mo-share jud ko sa inyo ha. Dili big deal sa ilaha ang walay kwarta. Kung walay kwarta, mangita, mangutang. Dili pod big deal sa ilaha Kung walay bugas, walay makaon, mag-away sila. Magsisihan. Hindi, mga maayo ang ilang relasyon. Dili mo niyo, walay bugas, ganun. Yaw-yawan ang asawa, yaw-yawan ang bana, pangita dito, ganito. Di ba ganyan naman kasagaran sa mag-asawa. Pero sila, mga idol, sweet lover talaga sila. Wala talaga akong masabi. Maganda yung relasyon ni Arlene at saka ni Toto. Hindi man ako nagsalita simula namatay siya, tahimik ako. Pero ngayon kasi last night niya, so Lynn, salamat kay sa imong pagmahal sa akong magulang. Bisan may pagkamaldita, maldita man to akong hipag sa ibang tao, pero sa akong igsuon, palangga niya akong igsuon. Di ko maringgan na mumurahan niya yung kapatid ko, pagalitan niya, buutan siya sa akong igsuon. Kumbaga, sweet lover jud sila. Nang ug unsay sala sa usa, walang sisihan, di mo marinig na mo ni mo na. Tahimik silang mag-asawa. Tapos nung nag-ipon sila sa una, nung nag-uban na sila, mga idol, no? Ug moingon ang usa, "Love, moadto ta dito, adto sa diskuhan, nayaw ta." Sama yan sila. Parang ano yan sila, mga idol eh, yung hindi mahiwalay, mga tuko ba ang tawag doon, yung ano sila ba, sweet sila ba, nang asang usa, naang usa. Pag nakita na nimo si Arlene anang na anang piyesta, na ana si Toto, di gyud na magbulag, mga idol. Napaka-sweet talaga yan nilang dalawa. Kahit sino ang magpuyo diha sa ilaha, wala jud na sila kabati nga nag-away si Toto ug Arlene nga nay namuyo sa ilaha. Wala lang, tahimik lang sila, mga idol. Kung magtrabaho si Toto niya, wala pa niluto iyang asawa, dili na niya kasab-an, mga idol. Dili na niya kasab-an. Ang babae pod mao pod, dili pod. So yung relasyon nila, mga idol, napakaganda. Sweet lover sila sa loob ng 30 years nilang kaminyoon. Never yan ni Toto gisigawan si Arlene. Never din yan pag si Arlene mo sigaw, masuko na si Toto na. Nganong kailangan pa man gyud masuko? Mag-istoryaho na lang diay na, oh, di ba? Ganyan sila magtiayon, mga idol. Bihira ka lang makakita ng ganyang mag-asawa na sa 33 anyos wala gaaway. May ano naman yun, wala naman talagang forever. O karon biyudo na si Toto. Pero ako, nagpasalamat ako kay Arlene na kahit ganyan silang dalawa, mahal nila isa't isa, mga idol. Wala nag-away, wala nagmurahan, wala nagbatuhan og kaldero, wala nagsagpaanay, wala nagginukdanay og sundang. Wala. Ang ganda ng relasyon nila. Kaya Lynn, kahit nasa ibang mundo ka na, kauban mo na si God, pero ano ako sa'yo, sinabi ko nga kay si Atis kasi, wa siya nakabalo nga ano. Inko, "Tis, wala ka kapansin nila Toto?" Sa unsa man, ko nga, namatay naman si Arlene, no, pero ako no, makadayeg ko sa ilang kaminyon. Sa nga naman, sila ang mag-asawa nga, wa ko kabati nga nagsinumbagay. Nagbatuhay og plato, nagbatuhay og kaldero. Wa jud ko kabati. Maayo jud ilang relasyon. Wa ko kabati nga, grabeng away ni Arlene ug ni Toto, nagtinungluhay. Ah, mo ni mo na. Wala. Maganda ang relasyon nila. Sweet lover talaga sila, mga idol. Kaya Para sa hipag ko, padayon sa imong paglakaw, ayaw lang og guol sa imong mga nabilin diri kay okay lang man sila. Karon nakita na mo sa imong papa, imong igsuon, sa ato pong papa, sa lahat. O magmalinaw na mong tanan diha kauban sa Ginoo. Padayon sa imong paglakaw, ugma mulakaw naman gyud ka. So mga idol, gawa ako ng video na to. Salamat kaayo, Lin, sa imong kamaayo sa akong igsuon, bisan magbugutbot ka sa kay Tuto, pero the best jud inyong relasyon. Thumbs up jud ko sa inyong duha kay napaka the best. Walay sigawan, mga idol, walang murahan. Moingon ang usa ta, lakaw ta, lakaw. Mo na nabiliban ako nga relasyon nilang duha. Biruin mo, mga idol, asa ka makita karog relasyon nga 33 years, wala ni isang sigaw, ni kurot, hindi yan natikman ni Arlene sa kapatid ko. Talagang love na love nilang isa't isa. Wala ka talagang ano, sweet lover talaga sila. Lovebirds talaga sila. Yan ang tawag namin nga maganda ang relasyon nila. Kaya proud ako sa akong igsuon ug sa kay Arlene. Nawala naman si Arlene, nilakaw naman siya. So magpabili na makaingon jud ko nga di ko malimtan na lovebird jud sila. Walang awayan sa marriage nila sa 33 years, 33 anyos, wa na sila gaaway. Bisag kinsay pangutan-on ninyo diya sa Sitio Kawayan, maingon mo katama nang giingon ni Gigi. Ako, mga idol, layo man ko sa mua, nagmo-monitor ako. Pero ngayon nagsasalita ako. Proud ako sa kaminyoon sa akong igsoon. Walang away, walang murahan, walang batuhan ng kaldero. So sinishare ko sa inyo, napaka-perfect ng marriage ni Toto kay Arlene. Very perfect. Wala ako'y masaway. Talagang lovebird sila, mga idol. Sinishare ko lang sa inyo na naa pa diay ng panahon na karon na ang mag-asawa dili mag-away. 33 anyos, hindi kayo nagsisigawan dalawa, nagmumurahan, naghahabulan. Ang uban diha, usa pa lang katuig nag-ipon, nagsige nagmumurahan na, pero sila ni Toto, never yan nangyari sa loob ng 33 anyos. So mo lang na, mga idol, i-share ko lang sa inyo na kahit patay na akong hipag, magpabilin sa akong kasing-kasing na maayo gyud sa akong igsuon. Maayo gyud silang duha. Lovebird jud sila. Makuhaan og kanang ba kuan kanang murag modelo sila ba na maayo gyud lang kami nyoon. Wa gyud sila gaaway. So yan lang, mga idol, gi-share ko lang sa inyo. Og RP sa akong hipag ugma himlay naman kana, ilubong kanila. So wala, di na ta magkita. Makauli ko pare kay Papa, pag kamatay ni Papa wala jud mi magkita, pero sige lang. Ana man jud ang kinabuhi sa tao. Kitang tanan manglakaw man gyud, mobalik man gyud ta kung asa ta gikan, di ba? Bisita lang ta sa kalibutan. Muuli pud ta kung asa ta gikan. So bye bye.